Gumagawa ng iba't ibang mga leather items na gawa sa balat ng kalabaw kabilang ang mga jacket, sinturon, tsinelas, sandals, bota, top-sider na sapatos, bag, coin purse, wallet at notebook ang Philippine Carabao Center sa Central Luzon State University, P C C C L S U. Ito ang sinabi ngayon ni P C C at C L S U Center Director Ericson Dela Cruz kung saan nagpo-promote ng mga tunay na produkto ng balat ng kalabaw na may tatak na Cara Cuero. Ang mga produkto ay gawa sa makapal, may magandang texture, klasiko at modernong kulay, may print na idinisenyo upang umangkop sa iba't ibang mga kagustuhan ng customer. Sa kabila ng mataas na kalidad ng mga produkto, tinitiyak ng P C C sa C L S U na ang mga item na ito ay inaalok sa mga makatwirang presyo na nagbibigay ng mas abot-kayang opsyon kumpara sa mga mamahaling branded na mga produkto ng leather na makukuha sa mga tindahan. Ang mga produkto ng Cara Cuero ay uh, ginawa sa pakikipagtulungan sa mga kasosyo sa industriya ng uh, tanning na nakabase sa Meycauayan City, Bulacan at Cuyapo, Nueva Ecija bilang suporta sa mga lokal na artist. Para sa mga interesadong bumili, ang mga bagay na ito ay makukuha sa P C C sa C L S U sa Science City ng Muñoz, Nueva Ecija. Ang mga mamimili ay maaaring mag-browser at mag-order sa pamamagitan ng Cara Cuero Facebook page. Humantong sa pagkakaaresto sa dalawang suspek nitong Enero at trese taong twenty twenty-five ang pinaigting na pagpapatupad ng gun ban ng Nueva Ecija Provincial Police Office na may kinalaman sa election period. Sa ulat, dakong alas singko kuwarenta y singko ng hapon nang rumisponde ang mga elemento ng Peñaranda Police Station sa ulat ng umano'y aksidenteng pag-discharge ng baril sa isang apartment sa Barangay Las Piñas sa Peñaranda, Nueva Ecija. Ang insidente ay kinasasangkutan ng trenta y tres anyos na si Nilo Malyari, na kasama ng kanyang bayaw sa loob ng apartment ng isang kaibigan nang ang huli ay iniulat na bumunot ng isang homemade pocket pistol para inspeksyonin. Aksidenteng na-discharge ang baril na tumama sa balikat ni Malyari. Ang biktima ay isinugod ng suspek sa Nueva Ecija Medical Center sa San Leonardo para magamot.
Isang follow-up operation ang nagresulta sa pagkakaresto sa suspek at pagka-recover ng baril na inilarawan bilang isang homemade nine millimeter pistol na may kargang isang live round at isang F C C fired cartridge case. Sa hiwalay na insidente, nahuli ng mga elemento ng San Jose City Police Station ang isa pang suspek sa isinagawang Comelec checkpoint sa kahabaan ng Caloocan, Kamanaksakan Road, Barangay Caloocan, San Jose City, dakong alas siyete ng gabi. Hindi pinansin ng suspek na isang trenta y kwatro anyos na magsasaka mula sa Barangay Homestead one, Talavera, Nueva Ecija. Ang hudyat ng otoridad na huminto habang sakay ng Honda T M X one five five na motorsiklo na humantong sa isang maikling habulan. Kalaunan ay naharang ng mga pulis ang suspek at narecover ang isang homemade caliber thirty-eight revolver na may kargang limang mga bala. Nasa kustodya na ngayon ng operating units ang dalawang suspek at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act one zero five nine one, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, Omnibus Election Code of the Philippines, Gun Ban, at Article one five one ng Revised Penal Code. Inilabas ang pinaka-latest na resulta ng isinagawang survey ng Social Pulse Survey na Pulso ng Bayan ngayong buwan ng Enero taong twenty twenty-five para sa mga alkalde sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ibinase ang resulta ng top-performing mayors sa lalawigan sa feedback ng nasa dalawang libong adult respondents. Isinagawa ito na may margin of error na positive negative three percent at confidence level na ninety-five percent. Itinampok dito ang satisfaction ng publiko sa performance ng kanilang mga local chief executive. Sa top five performing, uh, mayors ng uh, Nueva Ecija, nangunguna si Gapan City Mayor Joy Pascual na nakakuha ng score na ninety-two point three percent. Sinundan ni Cabanatuan City Mayor Myca Vergara na nakakuha ng ninety-one point eight percent. Pangatlo si San Jose City Mayor Kokoy Salvador sa ninety point seven percent. Panglima si San Leonardo Mayor Elan Nagaño sa score na ninety point two percent at ni Talavera Mayor Nerito Santos Junior na may score na eighty-nine point five percent. Habang pang-anim si Zaragoza Mayor Lali Belmonte sa eighty-eight point seven percent, Lupao Mayor Alex Romano sa eighty-seven point five percent, Guimba Mayor Doclito Galapon na may eighty-six point three percent, Aliaga Mayor Gilbert Moreno sa eighty-five point nine percent at pangsampo ay si Jaen Mayor Sylvia Austria sa score na eighty-four point two percent.
Ang mga rating ng kasiyahang ito ay sumasalamin sa pambihirang pamamahala, maagap na pamumuno at uh, dedikadong paghahatid ng serbisyo ng mga nangungunang alkalde sa kani-kanilang mga lungsod at munisipalidad. Ang survey ng Pulso ng Bayan ay naglalayong makuha ang damdamin ng publiko tungkol sa pagganap ng mga inihalal na opisyal na nagbibigay ng mahalagang insight sa kanilang pagiging epektibo at pagtugon. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng transparency at pananagutan, binibigyang kapangyarihan ng survey ang mga mamamayan na gumawa ng matalinong mga pagpapasya at hinihikayat ang mga leader na magpatuloy sa paghahatid ng makabuluhang serbisyo publiko.